Good morning, Zambales. Fishing na naman tayo. Huli na naman tayo ng pomfret. First drop. Sana makarami. Sinalo agad.
Ito ay sa ano to? Ha?
Doon. Eh. Eh, sa baba muna yan. Lagyan mo yung jig sa baba. Ay. Sinalo agad.
Ito, ito?
Oh.
Ito sa jeep to?
Oo. Tapos kabit mo sa dulo mamaya yung ano. Dulo niya. Ayun, sinalo agad oh. Hindi pa umaabot. Ay, bilisan mo.
Saan ang harap nito?
Hmm?
Ito?
Yung ulo na sa taas. Ay, yung... Oh, yung mata sa taas. Ah, ang tigas! Huh! Kalaban agad. Shoutout nga pala kay Philby, Philwin Sabay, kay Josh Kilyao, uh, si Harry Ibalye,
やめてくだ さい。
tropa natin. Shoutout nga pala sa mga masisipag na sharer. Thank you. Mga boss, first drop. Fish on agad. Sinalo. Ay. Ay! Shit. Nahulog pa yung flashlight.
Akala ko yung ano.
Ha?
Akala ko yung camera na.
Nahulog pa yung flashlight. Basa! Flashlight pa pala ako sa ulo. Malalim, malalim. Nasa mag three hundred meters.
Yun. Munching, munching. You know, buena mano. Buena mano, tatlo agad.
So, apat ata ka mo.
Di, tatlo. Isa. One, zero. Tingnan natin yun. Yun, dalawa. Yun. Dos, zero. Ito ako mag-reflect ta. Iisang inaagusan natin eh. Dos, zero. Uh, relax lang kayo dyan. Ay, tatlo. Thank you, Lord. Tatlo. Isang bagsak, tatlo agad. Drop pa? Mamaya, wait lang. Kaya ako tayo. Dito yung agos sa ating papunta.
Muncho.
Hmm.
Tapang ng muncho. Mababaw. Malapit pa to, no?
Babaw ko. Yan, drop na naman. Pahinga natin. Drop. Boss, oh. Yan, first drop natin yan. Tatlo agad. Malalaki. Nasa tatlong kilo. Isa. Hmm, mga boss. Second drop. Sana salubungin ulit nila. Oh. Oh. Nasa lubong na nga. Ayan. Isa pa. Isa pa. Ay. Second drop natin. Ilan ang hatol? Isa lang.
Yun na. Sige, eh, lemo, lemo. Lemo. Sige, lemo.
Ilan?
Yan lang. Umuhol na nga. Okay. Ay.
Layo, oh.
Ay. Pang-apat agad, dalawang drop. Nabuhol. Eh. Ah. Yun. Ah, huli. Huli. Yan mga boss. Double hook up. Ganda ang panahon. Sinasamantala at nandyan na yung low pressure. Sana mawala para mawala para makaharvest pa. Leader line. Wala.
Wala.
Isa. Isang maliit. Ano?
Ano? Lumutak ha.
<clears throat> Panglima na natin. Wala pa tayong isang oras.
Saan yung line mo? Taas mo nga. Lapit na. Then, ay huli ng kasama natin, kapatid natin. Glass eye. Snapper. Yan, pahinga ka muna dyan. Kasama mo yung mga munchong.